Gagawin na ng pamahalaang panlalawigan ng Albay ang lahat para lamang mapigilan ang mga residente sa patuloy na pagbalik sa kanilang mga bahay na nasa loob ng danger zone ng Bulkang Mayon. Kabilang na rito ang pagputol sa suplay ng tubig at kuryente sa mga bahay na nasa danger zone at ang pagpapatayo ng daan-daang toilet sa mga evacuation center. Si George Hallare sa buong detalye.
Nakatakda ng putulan ng kuryente at linya ng tubig ang lahat ng mga bahay na nasa loob ng mga danger zone sa Albay upang hindi na bumalik ang mga residente. Ayon kay Doctor Cedric Daep, hepe ng Albay Provincial Safety and Emergency Management Office, nakatakda na nilang pag-usapan ang tuloy ng pagpapaputol ng serbisyo ng tubig at kuryente dahil patuloy sa pagmamatigas ang mga evacuees na bumalik sa kanilang mga bahay na nasa loob ng mga peligro. Pinabulaanan din ng opisyal ang lumabas na report na kapag sa kabila ng wala ng kuryente at tubig ang mga bahay sa danger zones at patuloy pa rin sa pag-uwi ang mga evacuees, ay patatanggal na nila ang bubong ng mga bahay.
Actually, ginawa na yan nung, ano, noong two thousand nine na pinutulan natin yung buyuan, uh, yung mga areas na yun sa Legazpi ng tubig at sa kuryente, uh, for purposes of avoiding them from going back. So gagawin ulit natin yan kasi parang pabalik-balik na lang sila lagi. At kung sa, sa situation na magkaroon ng emergency sa Mayon eruption, mahirap yun. May, hindi natin maipaliwanag yun at Kasa- hindi natin ma-justify.
Ayon naman kay P D R R M C Chief at Governor Joe Salceda, kukumpletuhin muna nila ang ipinatatayong tatlong daang dalawamput pitong palikuran sa lahat ng mga evacuation centers at sa kanila tuluyang isasara ang lahat ng danger zones. Kapag natapos ang mga palikurang ito ay mahigpit na nilang ipatutupad ang no entry at no human activity policy sa mga danger zones. Inamin ng gobernador na sa ngayon ay ito ang nagiging dahilan ngayon ng mga evacuees sa kanilang pag-uwi dahil sa kakulangan ng mga palikuran sa mga evacuation centers. Gikan sa Legazpi, Albay, George Hallare, Eagle News.